Naman, may mga sakit ng mga babies ko, mga sinisipon. Hirap pag humihinga. May mga sakit kayo. Oh, yung <laughs> mukha. Matcha. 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 <laughs> Misha, ganun din si Misha. May sipon din. Yung panahon kasi pabago-bago eh. Pikay. Pika. Yung panahon kasi pabago-bago, umuulan, napakainit. Tapos mga gala pa, gusto pang maglakwatsa, nahahamugan. Hmm, wawa naman, Misha. Wawa naman, Misha. Uy, <laughs> gara ng mata mo.